Kumain ka na?
Ha?
Kumain ka na?
Oo, tapos na.
Dito lang ako.
Ayoko nga. Pilitin mo.
Bakit mag-isa ka?
Wala naman. Ayoko lang makigulo sa kanila.
Sure? Walang problema? Sakit?
Sure ako, Jay. Wala naman akong problema tsaka sakit.
Uy, Mayo! Dito ka na, oh.
Doon ako eh. Bakit? Bakit?
Nag-away ba kayo?
Bakit naman?
Hindi kasi kayo nagpapansinan eh.
Ano ka ba? Ganyan lang talaga kami. Okay kami, di ba? Okay tayo, pre?
Oo, totoo yun. Okay lang naman talaga kami.
Plastic nyo.
Okay nga kami. Promise.
Sure kayo, ah?
Oo, doon ako.
Busy ka na! Sakto kayo!
Lakas ng dating, lakas ng dating, ang lakas ng dating. Eh, sino siya? Pag nakitang gumiling talagang manggigil. Galaw na gusto ko.
Oh. Okay, kembot mo!
Ikembot, ikembot! Dali mo, sayaw na gusto ko. Giling mo din. Dali, dali, daling, dali, grabe, dali, dali. Hey! Sino siya? Oh. Hey! Oh! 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 Siya na kaya.
You smile the brightest when you're with them. And we're the happiest ever since you came. You truly complete us. Our Mutya.
Alarma si JJ! Sige, 1, 2, 3, go!
Halika na! Meron tayo! Ang daya ni Mr. President!
Dale!
Ay ba?
Dale! Ay ba? Hey! Dale! Dale!
Slower! Slower! Slower!
Yeah!
Parang performance nila. Grabe! Ready na ba kayo, guys? May pakulo pa kami sa inyo! Ano yun?
Siyempre. Our next performer is our one and only
Oh! Oh! Baliktad niyo!
Yuri Hatamichi!
Yeah! Manok! Manok! Ayan, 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 ayan.
Oh, good luck.
Siyempre, bago ka mag-gitara-gitara dyan, may speech ka ba? Yo!
Gusto ko lang sabihin na para to sa isang miss na palagi ko nami-miss.
May paganon!
That's right! Sige na, simula ka na. Sige na, sige na! Sige na!
Grabe naman yun!
Sige na, sige na! Sige na!
Hawak ang iyong mga kamay, sinta. Kahit nasa panaginip lang kita, ako'y handang sumugal, handang sumugal, makita ka lang. O nasan ka ba, mahal? Hinahanap ka na ng puso ko. Baby, ikaw lang talaga ang namimiss ko sa tuwi-tuwi na. Sa tuwi-tuwi na. Sa nakaraan.